Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Bago tayo magsimula, gusto ko munang itanong, nararamdaman niyo ba minsan na kahit wala naman masyadong nangyayari, parang ang bigat sa dibdib, ang bilis ng tibok ng puso, at parang walang gana sa lahat ng bagay? Kung oo ang sagot mo, malamang ay stress ang iyong nararamdaman. Ngayon, bakit nga ba mahalagang pag-usapan ang stress? Dahil ang stress ay hindi lang basta emosyon. Isa itong reaksyon ng ating katawan at isipan na pwedeng makaapekto sa ating kalusugan, sa ating trabaho, at pati na rin sa relasyon natin sa ibang tao. Sa lesson na ito, hihimayin natin ang lahat tungkol sa stress, kung ano ito, saan nagmumula, ano ang epekto, paano natin malalaman na stress na tayo, at syempre, ano ang mga paraan para ito ay ma-manage. Huwag kayong mag-alala, hindi ito boring na lecture. Gagawin nating simple, kwento style, at relatable, and handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Unahin natin ang pinaka-basic. Ano ba ang stress? Ang stress ay parang alarm system ng ating katawan. Kapag may dumating na sitwasyon na nakakapagbigay ng pressure o takot, automatic nagre-react ang utak at katawan natin. Halimbawa, bigla kang natawag ng teacher para mag-report sa harap ng klase. Kahit prepared ka, biglang bumibilis ang tibok ng puso mo, pinapapawisan ka, at minsan nanginginig pa ang kamay mo. Yan, mga kaibigan, ay isang halimbawa ng stress response. May dalawang klase na stress, positive stress o eustress. Ito yung klase ng stress na nakakatulong sa atin. Kagaya ng kaba bago mag-exam na nagtutulak sa'yo mag-aral, o yung excitement bago ang isang malaking event. Pangalawa, negative stress o distress. Ito naman yung klase ng stress na sobra na at nakakasama. Halimbawa, sobrang dami ng trabaho, araw-araw na hindi mo na alam ang uunahin hanggang sa mawalan din na ng gana at tuluyang mapagod. Kaya tandaan, hindi lahat ng stress ay masama. Minsan, ito ang natural na paraan ng katawan para tayo ay maghanda. Pero kapag sobra na, doon na tayo nagkakaproblema. Ngayon naman, saan ba galing ang stress? Ano ang mga dahilan kung bakit tayo nai-stress? Una, trabaho o pag-aaral. Ito ang pinakamadalas. Deadlines, exams, projects, at expectation ng teacher o boss. Lahat ito ay nakakapagdulot ng pressure, lalo na kung sabay-sabay na dumarating. Usap tayo. Pero hindi masama ang mag-open up sa kanya nila. Pamilya, apart sa counselor, kung ang mahalaga kapag hindi mo sinasarili ang problema ay utak. So, sa ito, ano ang takeaways natin ngayon? Una, bakit normal ang stress? Lahat tayo nakakaranas nito. Relation. Pangalawa, may mga senyales na dapat bantayan. At pangatlo, may mga simpleng paraan para ma-manage ito. Hindi natin maiiwasan ang stress, pero pwede natin kontrolin kung paano tayo magre-react.
Salamat sa panonood. Sana sa susunod na mararamdaman mo ang stress, maalala mo na normal lang ito, mahal at may paraan para mapabagaan ang pakiramdam nito. Tandaan, alagaan, teknolohiya hindi na ang katawan media, kundi akala pati ang isip at ang puso ng stress. Kita-kits ulit sa susunod natin, yes, so minsan ito pa ang nagdadagdag ng stress. Makikita mo achievements ng iba, ang perfect ng pictures nila, at hindi mo maiwasang ikumpara ang sarili mo. Minsan kahit maliit na bagay gaya ng traffic, mahabang pila, o simpleng ingay sa paligid ay nagiging sanhi rin ng stress, lalo na kung paulit-ulit at sabay-sabay. Paano naman natin malalaman kung stress na tayo? Hindi kasi lahat ng tao agad-agad na nakikilala ang sarili nilang sintomas na stress. Narito ilang karaniwang senyales. Una, pisikal na sintomas. Madalas sumasakit ang ulo, likod o tiyan. May iba ring nahihilo o parang laging pagod. Pangalawa, emotional na sintomas. Madaling mainis, mabilis magalit, o kaya naman ay malungkot dahil wala namang malinaw na dahilan. Pangatlo, mental na sintomas. Hirap mag-concentrate, madaling makalimot, at parang hindi makapag-isip ng maayos. Pang-apat, behavioral na sintomas. Nawawala ng gana sa trabaho o pag-aaral, hindi makatulog ng maayos, o minsan naman ay sobra-sobra ang kain o inom. Kung may ilan kasama ito, posibleng senyales iyon na kailangan mong huminto, magpahinga at ayusin ang iyong stress level. Kung papabayaan natin ang stress, may mga masamang epekto ito na pwedeng tumagal ng pangmatagalan. Sa katawan, tumataas ang blood pressure, humihina ang immune system kaya madali tayong magkasakit. Sa isip, pwede itong humantong sa anxiety, depression at iba pang mental health problems. Sa trabaho o pag-aaral, nawawala ang focus, bumababa ang productivity at minsan napapagalitan pa dahil sa pagkakamali. Sa relasyon, laging mainit ang ulo, laging may kaaway, at unti-unting lumalayo ang mga tao sa paligid natin. Kaya mahalagang kilalanin natin agad ang stress at huwag itong hayaang lumala. Ngayon, eto na ang pinaka-importanteng bahagi. Paano ba natin mamamanage ang stress? Number 1, mag-ehersisyo. Hindi mo kailangan mag-gym agad. Kahit 20 to 30 minutes na paglalakad o simpleng stretching araw-araw, malaking tulong na ito para maibsan ang stress. Matulog ng sapat. Ang kulang sa tulog ay parang dagdag gasolina sa apoy ng stress. Siguraduhin na nakakakuha ka ng 7 to 8 oras na tulog bawat gabi. Pangatlo, kumain ng tama. Ang sobra sa kape at junk food ay hindi nakakatulong. Mas mabuti ang gulay, prutas at sapat na tubig. Pang-apat, time management. Gumawa ng listahan ng gagawin, unahin ang pinakamahalaga at huwag hayaang lahat ay gawin sabay-sabay.
Panglima, mag-relax. Humanap ng oras para sa hobby mo, makinig ng musika, magbasa ng libro o mag-meditate. Pang-anim, kausapin ang iba. Huwag mong sarilinin ang problema. Minsan, isang simpleng kwentuhan lang sa kaibigan ay sapat na para gumaan ang pakiramdam. Pangpito, iwasan ang toxicity. Kung alam mong makakasama ang isang tao o sitwasyon, matutong umiwas. Hindi selfish ang protektahan ang iyong mental health. Subukan mong piliin kahit isa o dalawang paraan dito araw-araw. Unti-unting mapapansin mo bumababa ang level ng iyong stress. Ngayon, balikan natin ang mga natutunan. Una, ang stress ay normal na bahagi ng buhay. Pangalawa, may mga sanhi at sintomas ito na dapat natin kilalanin. Pangatlo, kapag hindi natin ito kinontrol, pwedeng magdulot ng malalang epekto sa ating katawan, isip at relasyon. At panghuli, maraming paraan para ma-manage ang stress, mula sa simpleng ehersisyo, sapat na tulog, hanggang sa pagkakaroon ng tamang pananaw sa buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay may natutunan kayo kung paano haharapin ang stress. Tandaan, hindi natin maiiwasan ang lahat ng problema, pero kaya natin piliin kung paano tayo magre-react. Alagaan ang inyong katawan, isip, at puso dahil kapag balanse ang lahat ng ito, mas magiging masaya at magaan ang ating buhay. Hanggang sa muli, please like and subscribe our YouTube channel for more upcoming videos. Thank you!